Extra rice or only rice. Hi guys, I'm back! Everyone, welcome to my YouTube channel. Ang luto na to guys, hindi nakakaumay, napakasarap. Ito yung mga ingredients guys. At medyo malaki yung slice ko. Kasi ipiprito ko pa siya guys without oil. Sariling mantika ang panggisa. Sariling mantika ng baboy. Dahil ayoko siyang too much oily. At ito yung sibuyas na gagamitin ko. And please guys, subscribe, comments, and likes my video. Don't forget. Samahan niyo ako magluto guys.
Yan, pakukuluan ko muna siya hanggang sa starting na siya maglapot guys. Yung bawas na yung ano niya, sauce. Saka ko ilagay ang sili at sibuyas dahon. Ilagay na si sili. Hinuli ko lang ang sili guys. Medyo nasa last lang siya. Depende naman eh kung gusto niyo sa una or last. Nasa sa inyo yan. At ang sibuyas dahon. Wala akong ibang sibuyas guys. Kaya ganito na lang yung idea na ginawa ko. Wala ko yung buong sibuyas. Yes, ang sarap talaga. Sakto lang sa lahat. Tingnan niyo. Yung sabaw niya, yung sauce niya. Wala akong ibang mantika na nilagay. Sariling mantika ito ng baboy. Ang bango. At ang aking rice. Yes. Luto na ito.